Ah, hello mga idol, welcome back to my channel. So sa mga hindi pa nakasubscribe dyan mga idol, subscribe na kayo para updated kayo sa mga gagawin ko pa susunod na video. So sa mga nagtatanong sa akin kung ano ba ang ginagamit ko sa pagbutas ng picture o pagkakabitan ng picture mga idol. Ano bang mga talim mga aking ginagamit? So dalawang klase lang ang ginagamit kong talim mga idol. So ito ang ipapakita ko sa inyo. Talim na ginagamit ko sa pagbutas. Bali ito ginagamit ko pag papifinishing na yung butas niya mga, mga idol, pag ilalagay na yung picture. So pag may kaunting angat yung picture, so ito ang ginagamit ko. Ito yung pangpantay ng tabi, saka ito yung pangpantay ng gitna. Ang isa ko pa naman talim na ginagamit is ito. Ayan mga idol, nakakabit sa grinder. Bali ang laki nito ay three point five lang ang laki niyan mga idol, three point five inches. So pwede rin siyang panggayat ng tiles o panggayat ng granite. Kaya lang alanganin to kasi maliit to. Maliit. Ayan mga idol, oh. So huwag na kayong gumamit ng ibang talim. Ito na lang gamitin nyo mga idol, mas ano to, mas maganda. Ayan mga idol, oh. So ipapakita ko sa inyo mga idol kung paano natin gagamitin ito. So yun, tara. So ito mga idol, pwede rin siyang pang border para hindi na kayo mahirapan ng pag-border pag man, pag mano-mano pa inyong gagamitin sa pag-border mga idol. Mas mainam na ito na lang gamitin natin. So ito mga idol. Diba mga idol, mas mabilis. Saka pagpabilog yung butas mga idol, mas mainam ito kasi maliit. Masusunod natin yung guhit para hindi lumampas sa guhit ng picture. Para sa saktong-sakto lang to mga idol.
So mga idol, ang gagamitin naman natin ng pampakinis ay ito. Itong talim na ito ang gagamitin natin mga idol, para mapantay yung pagkakabitan ng picture.